Mga idol, atin pong pag-uusapan na kumpiyansa si Canelo na mananalo sa laban nila ni Jermell Charlo at Shakur Stevenson ni bago ng kalaban na ngayong Desyembre, pero bago ang lahat ay maligayang pagbabalik sa aking channel mga idol, tara, pag-uusapan na natin. Nagbigay pahayag ang Mexican star na si Canelo Alvarez na nakikita niya ang kanyang sarili na makukuha niya ang malaking panalo para sa Mexico, pag makaharap na niya si Jermell Charlo ngayong buwan ng Setyembre sa Showtime pay-per-view. Sina Canelo at ang magkapatid na Charlo ay maraming pinag-uusapan, at hindi na siya makapaghintay na ipakita ang kanyang kasanayan sa loob ng ring ngayong ikatatlumpu ng Setyembre para patunayan na mali sila.
Ito ay magiging isang moral na tagumpay sa bahagi ni Jermell kung kaya niyang sabayan si Canelo sa ibabaw ng ring sa loob ng twelve round, o kung kaya niyang talunin siya, at iyon ang dahilan kung bakit hindi magandang ideya para sa isang kilalang manlalaban na pumili ng mga fighter mula sa mga klase ng timbang sa ibaba nila, lalo na kapag dalawa o tatlo ang pinag-uusapan. Kahit na talunin ni Canelo si Jermell, hindi nito mapapatunayan na kaya niyang talunin si Big Charlo, Jermall, ang fighter dapat niyang lalabanan noong una. Ang laban na ito ay ang Super Bowl ni Jermell, na naghahanap para maka-score ng isang upset na panalo, at malaking pera ang magagawa ni Jermell sa isang rematch kung talunin niya si Alvarez sa ikatatlumpu ng Setyembre. Kailangang dominahin ni Jermell Charlo si Canelo Alvarez para manalo, at ang pagkatalo kay Jermell ay magbibigay lamang kay Canelo na bahagyang credit dahil nilalabanan niya ang dalawang dibisyon sa ibaba niya sa one fifty-four, at sa mata ng mga tagahanga, isa lamang itong halimbawa ng Mexican star na pumili ng mas madaling kalaban habang tinatakasan ang mga fighter na dapat niyang makalaban sa one sixty-eight o one seventy-five pound. At sa pangalawang istorya ay ang bagong makakalaban ni Shakur Stevenson. Handa si Shakur Stevenson na harapin ang bago niyang makakalaban na knockout artist na si Edwin Delos Santos para sa bakanteng W B C Lightweight title sa susunod na laban ngayong ikalabing anim ng Nobyembre sa Las Vegas. Ang Stevenson at Delos Santos fight ay ipapalabas sa E S P N sa Formula one Grand Prix Weekend sa Vegas. Kung hahawakan ni Delos Santos si Shakur, tatapusin niya ang sinimula ng Cuban talent na si Robeisy Ramirez noong twenty sixteen Olympics. Si Delos Santos ay isang mapangwasak na one-punch knockout artist, na may kamakailang third round T K O na panalo laban kay Jose Valenzuela, at isang one-sided ten-round unanimous decision na panalo laban kay Joseph Adorno. Ang tanging pagkawala ng limang taong karera ng twenty-three anyos na Dominican Republic native na si Delos Santos ay ang close fight na eight-round split decision kay Charles Foster noong twenty twenty-two.
Tinitingnan na ng mga tagahanga ng boxing ang paligsahan ng Stevenson versus Delos Santos bilang isang fifty fifty toss-up affair dahil ang lakas ng suntok ni Edwin ay kayang pantayan ang kakayahan ni Stevenson, at maging si Stevenson mismo ay nagbigay pahayag na nakikita niya ang matapang na southpaw na si Delos Santos bilang isang mas mahusay na manlalaban kaysa kay Frank Martin, na ikinagalit niya sa pamamagitan ng pagpili ng ibang makakalaban at halatang iniiwasan siya.
Hanggang dito na lang mga idol.